Anyway, pwede raw tawaging Sopla Princess ang aktres na si Xyriel Manabat dahil hindi raw talaga nito pinalalagpas ang mga bashers na wala ng ibang inatupag kundi ang okrayin siya at punan lagi ang kanyang pananamit. O, di ba? Sa Instagram post nga ni Xyriel, nag-comment ang netizen ng "Be a decent enough. Need ba talagang mag-display ng dapat ay nakatago?" Sarkastikong sagot naman ni Xyriel, "Be a right grammar, spelling enough. Need po talagang i-display ang di hinihinging opinion, lalo na po at baluktot."
Ang taray!
Oh, di ba? Kasi ibig sabihin, yung nag-comment ng netizen na parang mali-mali yung grammar.
<chuckles>
So, yung mali-mali yung grammar, minali rin niya ang grammar niya na parang sabi niya, be a correct, ano, be a correct grammar, dapat correct, right grammar, right grammar ginamit niya.
Oo.
Parang sarkastiko rin na sinagot niya sa mali rin na pagsasalita, di ba?
Pero yung ano, Sopla Princess, oh, so ibig sabihin talaga marami siyang oo, lumalaban talaga siya.
Oh, sinopla. Lumalaban. Kasi noon pa, pinupuna na yung pagiging sexy-sexy.
Hmm.
Kasi in fairness, ang sexy-sexy ngayon, yung mga pananamit niya, minsan umiyak na yan eh, di ba?
Oh. Pero nakikita ko naman, 'di naman sumosobra yung ano, eh, yung
Hindi,
Hindi, kahit
pananamit niya,
meron
na
oh.
before.
tina-try niyang i-hide talagang makikita sa sobrang laki at
Hmm.
Oo.
hindi niya na kasalanan 'yun.
Oo.
At saka, eh, ano naman ngayon, 'di ba, if you have it, flaunt it, sabi nga
Gumchina na parang, oo.
Correct.
nila.
Parang si Mildred, lagi naka-flaunt, di ba?
Oh. Oo.
Correct,
Ganun yun.
Oo, hindi naman.
oo.
Pero unang-una, hindi naman siya sexy star. Pero talagang, minsan yung pananamit niya, naglalabas.
Oo.
Alam ko may instance na umiyak tong si Xyriel, eh, di ba?
Noon siguro, noon, oo.
Umiyak na dahil sa mga pagtira-tira sa kanya.
Pero ngayon sanay na sanay na siya, lumalaban na.
Oo. Correct. Kaya Sopla Princess, ibig sabihin, hindi ako papayag na inaapi-api niya.
Hmm.
Lalaban ako. Kaya sinusopla niya yung mga bashers niya.
Kung hindi ngayon, kailan pa?
Bukas, Sister Estela Elo, di ba?
Katarungan para kay <laughs>
Kala ko, hindi ko ano. Katanungan para kay Ka Densyo Padilla?
Densyo. <laughs>
Yes. O.